Magandang, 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 magandang araw sa inyo lahat. Andito na naman ako, ang inyong lingkod, no? Welcome back to my channel. Pakikita ko sa inyo, mga kaibigan, yung paano ako nagkaroon ng lisensya, no? Paano ko pinaghirapan niyang kunin sa LTO. Makikita mo yung mga pinagdaanan ko. Kasi nga, unang-una manual yung hinawakan ko, hindi siya automatic. Mga kaibigan, pag titingnan mo yung lisensya natin, wala kang makikitang manual transmission doon. Wala. Automatic clutch, no? Automatic lang makikita mo. So, napakahirap ang pinagdaanan ko, mga kaibigan. May resident doctor na ang LTO ngayon, so wala na tayong kahirap-hirap, hindi kagaya ng mga nakaraang renewal na ginawa ko, mga kaibigan. Lalabas ka pa mismo ng office ng LTO para magpa-assess sa doktor, no, sa labas, no, second floor pa yan. Pero in fairness naman doon sa doctor dati, no, kasi talagang pag PWD ka, ibababain ka nila, hindi ka nila pababayaan, no, sila mismo ang bababa. Siguro ano yan, second floor, no, second floor, so bababain kapag may mga PWD client ang LTO. Alright, na-videoan ko yun, no, para ipakita sa inyo na yun nga, legit nga yung aking license, para kaya nga malakas ang loob ko nagtuturo ako ng manual dahil nga sabi nga, kung maririnig niyan mamaya, no, pag pinlay ko yung video, makikita nyo kung paano yung sinasabi ng hepe. Actually, kasi nagtanong ako kung sino yung assessor, no? Yung assessor is yung hepe pala. Yung mga oras na yun, mga kaibigan, hindi ako kagad in-approve, ano? Kasi nga, ang license natin, makikita mo doon, wala kang manual transmission na makikita, puro automatic. Makikita mo doon sa likod ng license. So, doon ako nagkaroon ng problema. Pangalawa, mga kaibigan, dapat iba yung pakiramdam pag may katabi kang officer ng LTO. Siyempre, medyo kakabahan ka. Hindi kagaya ng pag nagmumotor ka, kasi nung kumuha ko ng license ng motor, wala namang sumasakay sa akin sa likod eh. Pero pag four wheels ka, mga kaibigan, katabi mo mismo yung assessor. Siya yung mismo talagang mag-a-assess kung talagang pwede ka nang pakawalan, no? So, ang tip ko lang, mga kaibigan, huwag tayong kakabahan, pero makikita mo sa akin, no? Kung makikita mo yung video ko nung nagbabaking ako, masyado akong kabado, mga kaibigan. Actually, dapat hindi ganon, ano? Hindi dapat ganon pinakikita natin. Ang dapat ipakita natin doon, dapat alam mo yung timing. Pansinin niyo po kung ano po yung sinasabi, no, nung after ko ng backing. May maririnig po kayo na sinasabi ng isang officer ng LTO. Maririnig niyo po yung masyado siyang bother dun sa kamay ko, no? Kung maririnig niyo po dito kung ano yung sinasabi niya tungkol dun sa pagiging busy ko sa hand control, no? Dalawa po ang hinahawakan. Unlike po sa automatic transmission, isa lang po, taas baba lang po yan. Yan po yung sinasabi ng officer ng LTO.
Ang pwede lang kasi dyan, automatic.
Hindi manual. Kung mapapansin mo, taas baba yung kamay mo, isang kamay ang busy sa kaliwa. Kasi pag automatic, isang level lang yan. Hindi na yung tataas.
Kala ko kasi, sir, yung... Pero sanay na ako, sir.
Meron na, ano ng medical eh.
Ano yung
Sir, tama. So, that time, masyado akong kabado kasi, mga kaibigan, hindi nirelease, no? Hindi pa nire-release yung approval. Instead, pinababalik ako doon sa resident doctor, no? So, mga kaibigan, hindi ko na na-videohan yung pumunta ako doon sa resident doctor, but actually, ang scenario dyan, ang location ng resident doctor is mismo doon sa parking area ng mga LTO officer. Ito yung mga nanguhuli, no? Nanguhuli sa kalye. Makikita mo mga mobile ng LTO doon yun. Doon ako pina-actual drive, no, ng doctor. So aside from assessing my physical condition, right? My physical condition, naka-wheelchair ako, yan. Yan. Makita nyo. Aside from assessing my physical condition, sabi niya, okay, para i-release na lang yung lisensya mo, no? Magdadrive ka sa harapan ko. So, dinala ko yung sasakyan doon at nagtaka nga sila dahil manual yung gamit ko. Eh, pinadrive ako mismo doon sa may parang basketball court yan, basketball court. Andun lahat yan, mga officers, no, na nanguhuli, andun. So, actually, nakita namin ko sila personally. Okay, eto, warning lang po, no, sa mga kukuha ng lisensya. Huwag nating ipakita. Kung mapapansin mo, mga kaibigan, nung nagbabaking ako, kabado po ako dyan. So, maling-mali yung ginawa ko. Umatras ako and then umabante para maano ko lang, no, matansya ko lang yung backing, yung distansya ng backing. Maling-mali po yun. So, dapat ang ipakikita natin, mga kaibigan, wala tayong alinlangan, no? Pagka, kasi malayo pa lang ako, pababa pa lang ako dun sa may parang bridge. Sinabihan na ako ng officer na, okay, pagdating doon, i-backing mo na. So, hindi ko natansya, that's why umabante pa ako bago umatras. So, mali po yun. Yun ang pinakawag natin gagawin sa mga susunod, ano, pagka kukuha tayo ng lisensya sa four wheels.
Ito pa pala isa, ano, mga kaibigan, ang lisensya po natin, wala pong makikita kasing manual, mga kaibigan. Kung mababasa mo dito, no, yung automatic clutch up to 4.8 and automatic clutch above 4.8 o 4,600, no? Ayan, makikita niyo yan kung mababasa niyo, mga kaibigan. Ayan. Po, wala siyang makikitang manual. Kaya I understand that the LTO is so much concerned with our safety. Yun lang, but definitely, i-issuean tayo at i-issuean, wala silang magagawa kasi kaya natin i-drive. Kaya it's our individual preferences eh. No? Customize yan, kaya mo, anong kaya mo i-handle. That could be fine sa LTO for as long as kaya mo i-drive, no? Ipakita sa kanila na kaya mo i-drive. Anyway, ikaw yung humahawak mo naman ng sariling buhay, hindi naman sila. So, based on the Republic Act 7277, Rule 7, Section 1, tayo po, no, yung may preference para makagawa ng paraan para makapag-transport tayo from one place to another. Ipakita natin just to be inclusive, ano? Paano ba tayo magiging inclusive? Eh, ini-include na nga tayo, mga kaibigan. Ini-include na nga tayo dun sa programa, ng lahat ng programa ng gobyerno na ando na lahat. So tayo na lang, no? How can we include our rights, no? Kung hindi naman tayo gagawa ng paraan. Alright? Panoorin niyo po to at dito po matututo po kayo kung ano po yung mga dapat gawin kung kayo naman po ang kukuha ng lisensya.
Relax.
Si Luna, Jono, Saka Redentor, saka si Shesho. Dito po sa may window.
Sana nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa aking mga tutorials. So, gaya na nasabi ko dati, no, hinahawakan na tayo ng gobyerno. Lahat yan, government and local government, nasa atin na, niyayakap na tayo, mga kaibigan. Tayo na lang, nasa atin na lang yung kasagutan. So, how to be inclusive with them. Huwag natin ipakita yung magiging burden tayo. Instead, ipakita natin sa kanila na tayo ay magiging asset sa kanila. Alright, mga kaibigan, sana nagustuhan niyo itong video na to. At huwag kayong magsasawa. Marami pa akong mga videos na mga tutorial na darating. Tutok lamang po sa aking channel. Kaya nga ako nandito, ang purpose ng vlog ko is to motivate, no? Lahat po, lahat po, hindi lang PWD, to motivate lahat po ng mga tao na parang nawawala ng pag-asa. Hindi lang po, no? Hindi lang po kayo nakakaranas lahat ng mga ganyan, kundi tayo din lahat. Alright? So, andito ako para mag-motivate po, para maging makabuluhan po ang ating buhay, no? I-celebrate natin yan kahit ano pang mangyari yan. Lahat po gawin natin para ipakita natin sa mga tao na hindi tayo burden. Alright, mga kaibigan, maraming maraming salamat. Nagustuhan niyo itong video ito, please subscribe and likes and comment below para malaman ko po kung ano yung mga gusto niyo maging malaman. Maraming maraming mga bagay-bagay na pwede kong i-share din sa inyo, mga kaibigan. No?
When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still, wait here in silence.